Filipina actress Julia Barretto, Timog Korean actor Lee Sang-heon, at Indonesian celebrity at film producer Nicholas Saputra ay pangunahan ang darating na rom-com series ng Viu Philippines na pinamagatang Secret Ingredient, ang romantic drama comedy ng streaming giant. Sa pakikipagtulungan kay Unilever, ay susundan ang paglalakbay ng Korean social elite na si Ha-Joon Lee na natagpuan ang kanyang nawawalang pag-ibig na si Maya Barretto. Secret Ingredient ay isang pambansang proyekto at ito ang kauna-unahang regional scripted drama mula sa Viu sa kasalukuyan, sabi ni Derek Wong, Viu Originals para sa ASI, South Africa Head. Ang anim na episode ng kwento ay magpapakita ng pag-usbong ng pagmamahalan ng dalawang bida habang tinitingnan ang iba't ibang lasa ng pag-ibig habang inilalabas ang sining ng pagkain pati na rin ang kagandahan ng tatlong magkakaibang kultura, Korean, Indonesian, at Filipino. Ang eksklusibong dinner kasama ang cast noong Biyernes ay nagbigay diin sa pagsasama-sama ng iba't ibang kultura sa proyekto. Ang layunin namin ay hindi lamang lumikha ng magandang at mabigat na kwento kung paano nag-ugma ang pagkain at pag-ibig para sa atin lahat, kundi ipakita rin ang kultura at pagkain ng bawat bansa, ani Corina Vistan, showrunner ng Secret Ingredient. Inaasahan ng mga aktor na ang natatanging halo sa Secret Ingredient ay maglalabas sa kanilang mga limitasyon sa professional at personal na antas. Nais ko nga makatrabaho sila. Naniniwala ako na sa pagtutulungan bilang mga aktor, may sarili tayong wika sa iba't ibang pinagmulan at maaari nating mapayaman ang isa't isa, sabi ni Saputra. Masigla rin ang excitement ni Barretto sa proyekto at sa pagpapakita ng iba't ibang aspeto ng kanyang sining. Ito'y isang nakakapreskong love story. Napaka-touching. Ang konsepto pa lang, busog na busog na ako. Nang mabasa ko ang script, 100% akong pumayag, ani Barretto.